Liliit na ako. Oh my kasi, tagal ko kumilos. Pa-easy-easy pa, eleven o'clock na. Kailata pa eh.
A few moments later.
Ah, putya, ang init. Kasi, kinuha yung payong ko eh. Papatuyo ko lang. Iniwan ko lang sa may labas na room, pinatuyo ko. Pagbalik ko, wala na. Ang galing.
Ano?
Uy! Ito talaga oh. Guys, na-stuck yung plates ko sa loob, guys.
Oo, putulin mo na. Putulin mo na lang dito, tapos i-tape mo na lang. Baka tipid.
Lo!
Baka di ka na bibili ng bago.
Ma'am, pag pinisil ba to, mga ano to?
Few inches later.
I, and I don't even cry. Not a single tear. But I did the of my mind. Day three na pala ngayon, no? Day three of being cool. Ano ba? Ito, kanina ba to? Guys, unsubscribe nyo yan. Ikaw, mga nang babackstab kayo, ah.
Lang naman. Na ano?
Hindi, baka hindi sana sayang yung space.
Ginagawa lang. Harap ko sa'yo to, oh. Oh.
Ano to? Na-translate mo na?
Ang lupit na ito, nag-drawing lang. Nakapas motion ito. Den, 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 den. Gaganon, ganon. <laughs>
Hoy, kasi nga! Mamadali na ako kagabi na yung...
Sabi niya, so yun guys, bye, bye-bye. Tapos,
Two hours later.
mga hindi naglilinis sa tama, may kalat pa! Oh. Ang daming kalat. Uy, gagi, may ballpen. Ay, tae. Ayoko niyan, tatae. Hanapin niyo si Komo kung nasan. Hindi niyo makita, no?
Hindi. Kasi papaalam pa daw yun kay ma'am eh, di ba? May ibibigay pa yun kay ma'am, di ba?
Gagi, nagko-camouflage.
Hindi.
Uy, tapos,
Kinuha nila yung dalawa.
Ayun, no? Hindi makita sa dilim, oh.
Ano yun eh?
Grabe si Komo na atas ka doon konti.
Ayoko.
Kaya dalawa yun.
Na-observe mo na yung dilim, eh.
Ayaw yung isa babalik yun.
Si Blasa ba yun?
Wala.